Hi guys, good afternoon. Sa video na to ay ituturo ko sa inyo kung paano tayo makakapag-send ng friend request o makakapag-add friend sa kakilala natin na wala ng add friend button kasi follow button na yung lumalabas sa kanya kasi siya ay naka-turn on na ang kanyang professional mode. Yung tipong ang lalabas po sa atin ay friend talaga tayo, hindi po yung tayo lang yung nakapollow sa kanya, ay sundan nyo lang po ito. Pumunta lang po tayo sa ating Facebook and then isearch po natin yung pangalan ng ating kakilala na gusto nating i-add friend. At kung nakikita nyo po dito, follow button lang po yung nakalagay dito kasi naka-turn on nga yung kanyang professional mode. At para ma-add friend po natin siya o makapag-send tayo ng friend request, ay click lang po natin itong 3 dots. And then ito po, andito po yung add friend. At sa ganitong paraan po ay makakapag-send na po tayo sa kanya ng friend request. At kapag in-accept na po natin yan, ay magiging friends na po kayo. So ayun lang, sana nakatulong sa itong video na to. Maraming salamat sa panonood.